Ng bagyong si Marce. Siya po ay nasa Babuyan Island pa pero ang range ng kanyang ulan ay napakalawak ng nasasakop. Nakaabot na po rito sa Metro Manila at baha na po doon sa aking dinaanan. At narito po, patuloy ang pagbagsak ng malakas na ulan. Basa na po ako. Dito na po ako sa gitna dumadaan dahil sa tagabil-, tagiliran po ay basa na. Ayan po, baha na. <clears throat> So, hopefully hanggang makarating po ako ng bahay ay walang sasakyan na dumaan sapagkat po ako ay nasa gitna ng kalsada. Hindi na po ako makadaan sa gilid kasi yun na po, malakas na ang tubig. Ano po. At ito na nga po ang aking pinangangambahan. Yan. Bigla pa humihirit ang mga sasakyan. Ba't nga po ganyan ang tao? Mga ilang driver. Alam na nga pong baha, eh, tatakbo pa ng mabilis na mabilis. Kaya yung mga kawawang naglalakad sa lansangan ay nababasa. Ako po ay lumilingon sa likuran at harapan. Yan po, basa na po ang aking paa. Basa na po ang aking medyas. Basa na po ang aking pantalon. At basa na po ang aking jacket. Ayan na po. Ayan na po ang baha. Lakas po ng gilid. Lakas po ng agos ng tubig. Ayan, nakikita niyo po mga iyong kapanalig, yung kapuso. Ayan, basa na. Basang-basa na po ang aking mga paa. Ayun, malalim pa po ito. Whew. Lord, thank you.